Hello, what up mga kabakyard? Happy Happy New Year sa lahat nating mga kabakyard dyan, mga mga backyard breeders, mga handlers, mga gappers. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sa lahat nating mga kaibigan, Happy Happy New Year. Ngayon mga ka-backyard, ah, mayroon tayong gagawin sa ating mga sariling gamit na tari. Ah, ang ginagawa ko mga karels para ma-maintain ko hindi sa makalawangin, ah, ito ang ginagamit ko mga kabakyard sa aking tari para hindi siya kapitan ng kalawang. Maglagay ako ng bulak, makuha ako ng bulak, lagyan ko dito ng ito B B oil. Tapos ipapahid ko siya. Ganito. Kukuha ko nito, kukunin ko yung tari. Yan ang ipupunas ko sa buong katawan. Para ma-maintain natin mga kabakyard yung hindi siya kakalawangin. Ito ang ginagamit ko, walang iba. Ayan. Ah, pag mat-, hindi mo ginagamit, sinakapitan ng kalawang, kailangan natin lagyan ng B B oil. Ganyan, punasan mo lang yung buong katawan niya, pati yung garol, para hindi siya kapitin ng kalawang. Ayan, ganun lang. Ganun ka simple. Ganun lang kasimple ang pag-maintain ng tari mga kabakyard. Sa lahat ng mga mananari, alam na nila, may kanya-kanya tayong may kanya-kanya tayong pang-maintain sa ating tari para hindi kapitin ng kalawang. Ito sa akin, ito naman ito. Ito yung B B oil na ano. Yan lang gamit ko. Pahiran lang natin para ma-maintain siya. Ayan. Kung gusto nyo, gawin nyo linggo-linggo para magandang yung tari, laging makintab, bago. At siyempre walang kalawang. Ayan mga ka-backyard, uh, kunting share lang. Uh, sa mga baguhan lang, kasi yung mga matatagal na nagtatari, alam na namin yung kung anong, anong meron na uh, pang depensa para hindi kalawangin nating tari. Uh, kabisado na. Sa mga baguhan na uh, may mga tari dyan, ay alagaan nyo ang tari. Kasi mas maganda pag ang tari nyo walang kalawang, pagdating sa sabungan, maganda ang isusugat niyan. Ganun lang ha, kasimple mga kabakyard. Shout out sa lahat nating mga kaibigan dyan na uh, sa Y T. Maraming maraming salamat at advance Happy New Year's. Advance pala. <laughs> Happy New Year na ngayon. Lunes ngayon eh. New Year na ngayon. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, uh, please subscribe at share sa aking maliit na channel, uh, Amel Backyard Vlogs. Ayan.
mga kapatid. Uh, para ma-maintain ang ating tari, punasan natin para lagi makintab. Ayan. Tapos sunod na ano, magpahasa naman ako kasi may mga hindi na ako, uh, may mga ano na yung hindi hasa. Papahasa ko to sa doon sa aking pinapahasaan. Pagka sa sunod na buwan na uh, makalaban tayo, uh, mayroon tayong pagpilian na gamit para sa ating mga alaga. Maraming salamat mga kabakyard. Uh, thank you very much. Sa, uh, salamat sa suporta. At sa mga hindi pa nakasubscribe yan, subscribe at share sa maliit nating channel. Uh, bye-bye at God bless everyone. Thank you!